Hanna na yung boss, taga ano, tuinak, boss, taga tuinak. Aris nga may boss, <laughs> impakitan may <me> lang gidalan. Gwapo <laughs> no, no. na nga. Apon gwapo na to eh, na Ay haan, atakar yun. Ang suka, jiji ka raya, naglisi ka. Oh, oh, oh nabambanu ka ko nung tayo tayo. Pagpag na ko nga mapanyabuanan na ya. Nabambanu ka kung kakapsat, sa tayo matayan ko na eh. Oh, may pagdamagat ito eh. Tapay pa nga ligos gali gusto diri kag pa sad ang ko makita no kasano nga babad JD intibabady karayan. May malagdama kag dapsat. At JD giy dumo nga ko pagdamakas sa bagla ti. Boss! Nay hey, boss. Boss, mabalenti agdamag boss. Kanya di boss. O oh, nabambanlu kami kaminen boss ta nagregat mga biro kun JD entrance ko boss nga mapanjikaryan. Bos, Aj mapanjikaryan oh, boss. O oh, ini ka bambentayen ba itoy nay. Ammon boss si kami kumati dapat nga agdamag kinyam boss. Papay boss. Tapati si kami na yaw awan. Matlang. Una manik. Agtigor orde, ag ag ag. kami yaw de tapo kami ko matini boss na. Tapati si kayo matlang boss na yaw awan kayo. Una kami sa hindi. Di ba mo si pagnaan nga mapandita na abuan river adventure and eco park. Uwin nga Di pa bagada boss nga ati ti number one nga tourist destination dito Isabela. Mabili mo ngal ngalun ta dunum na. Kuna muna maninen Aman nga paiso na pa nakapimpintas la unang ay ayan tayo na ta dito yan

Oh, boss mo lang nga Rodrigo. anya mo ito ka nabambanong kakaon tapos sinurot si kayo sinurot google map wow uh, di timot te ay, sinurot may google map boss uh oo -oh. nagapo kami di santiago oo uh oo -oh. tatanag na kami ito'y malalam ilagan city isabela wow uh -oh. gusto agi ma sakto natumbok mi dito ay abuan river wow tapos ato ay mawit nagapo dito ay tugigaraw ay tugigaraw oh. tugigaraw pal tapos nag na marana marana dito ay pasanta victoria diretsyo lang dahi dahi aging ganat to boss cheng ngem mm. tata iji nagbabaan tayo hantay amo di entrance mo mm lang apa tayo talaga po na lang tarlak -hmm. nagnarag di malala mm -hmm. mm -hmm malalambos. Uwan. Bente kanto. Uwan. Sinirik mo ajay. Uwan. Ito na na. Nga abuan so ko. ko na na. Ito abuan. Uwan. ko. E Tapos ingga na to. Uwan. Ito nagkamalyan mi lang. Sa bali mo ito nagdisagam mi boss. Ito e gayam gumabanger. Gumabanger. Si kami, kami. Si kumabanger. mabangir. Ito mabangir. Ito orasin kami. May uwan kami. Ito boss. O. Kasi anong orot at tangaro din nga. Oh. At ito mapantay din yung akta. Agbirok tayo tidalan. O. Madarap tamo. Girang tayo na eh. Anya boss. Guwapo na nga. Apon na to yun na. Shot? Ay, haan ata ka rin. ka, jadi ka rin, naglesi ka. Apo, inya pimpintas na to yung abiyumot lang nai. Ba, na. Ito bangir na. Nay, inya akit din na. Nay, po, makita mo hindi rantay ka na po Digdigos ni boss na. Ito nga rin. Apo, nai. mga matin, boss. No, pag naan ano, niya pa? Pagdamagan pa yun ito, boss. Tagdamag tababa baba ah. Ha? Tagdamag ka may atay? An, boss? Hanna na yung ang boss, tagat tuinak, boss, tagat tuinak. Arisi nga may boss, impakitan may lang gidalan. Nagapo kay Maran, nagapo kay Tugigaraw, kay Marana. Why? Why? kay Santiago Kawayan, dito kay Malalam. Tagat tuinak. El Gio nagtabuan. Ay! Ay, karubag na buwan, sige nga ay. Orin yung balay. Dalin tayo.